Gagamit ho tayo ng mga halimbawa kung papaano natin mapapatunayan ito. Dito sa Mateo, merong sinasabing ganito. Huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba. Nakakatakot pala to, eh, no? Yung judgmental. Panay hatol mo sa kapwa. Ang Diyos naman, yung hinatol mo sa kapwa, yun ang ibabalik sa iyo ng Diyos. At susukatin kayo ayon sa panukat na ginamit ninyo sa iba. Ang ganda ng salin dito. Magandang balita, Biblia. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang troso na nasa iyong mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid, halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo? O, ituloy muna natin dito. Balikan natin yung troso na yan. <laughs> Sabi po dito sa talatang singko, mapagkunwari, ayan, ipokrito. Alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata. At sa gayon, makakakita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. So ano po yung context po nito, mga kapatid? Ito po ay bahagi ng sermon ng ating Panginoon. Nag-start ang kanyang sermon sa chapter five, yung Beatitude, di ba? Kung saan itinuro ng Panginoon tungkol sa tunay na pag-uugali ng dapat na mga tagasunod niya. So, binibigyan niya ng diin na huwag basta-bastang humahatol sa iba sa mga talatang ito dahil tayo man ay may pagkukulang. So, ano pang ibig sabihin dyan na mapagpaimbabaw? Hypocrite. Ang ibig ko sabihin ay, una munang alisin ang sarili bago husgahan yung iba. Tingnan muna ang sarili bago tumingin sa iba. Nagpapakita ito na ang taong ipokrito ay natatalo siya ng kanyang makasalanang likas. Okay? Tingnan nyo. Ang mahirap sa mga taong ipokrito ay hindi umaamin. Taas ang kamay ng umaamin. <laughs> Mapalad ka, kapatid, kasi ang umaamin siya ang pinapatawad. Okay? So totoo lang, ito'y isang napakahirap aminin. Ito ang pinakamatinding labanan sa loob natin, mga kapatid. Ano po yung ibig sabihin no tahilan at utroso at puwing? O ito, bigyan natin ng illustration. Yan. O ganyan ang mga taong ipokrito. <laughs> Abay, ang laki-laki ng trosong nakatusok sa mata niya, ay gustong alisin yung uh, kapirasong puwing ng kapwa. O paano ho ito? Ano po yung ibig po sabihin niyan? A large beam symbolizing the great sin or flaw that we have. Ayun, yung pong troso, nandyan sa atin yan. Kaya troso ang ginamit, malaki, kasi may mga tao na hindi nakikita ang kanyang sariling kamalian at kapintasan, pero yung puwing, bakit puwing? Maliit. Ang nakikita yung mga maliliit na pagkakamali ng iba. Yung sarili niya na kasing laki ng troso, hindi niya nakikita. Di ako may sabi niya. Ang Panginoon ang may sabi. Kasi ang ibig sabihin ng puwing, speak or splinter.
A small particle representing the minor faults or weaknesses of others. O bato-bato sa langit. Palagay ko naman ay para invite nyo ako uli ay wala ditong ganon. Yung mga nanonood na lang. May ganon. <laughs> So makikita ho natin dito, ito po ay realidad na merong mga tao, grabe kung makapuna sa social media, ipapahiya yung isang kapatid. Nakalimutan na sa kanyang paraan ng pagpapahiya ay mas malaki pa sa troso ang nasa kanyang mukha. Kaya yung punto ho rito mga kapatid, madalas tayong sensitibo sa maliliit na pagkakamali ng ating kapatid. Parang maliit na puwing lamang niya. Huwag nating kalimutan tingnan ang ating mga sarili. Kaya ang tawag ng Panginoon ay ano? Mapagpaimbabaw. Ang ibig sabihin ay nagpapakita na hindi tunay na concern, kundi manghusga lamang at pagpapakita ng sarili na mas mabuti siya kaysa kanyang kapwa. Yan ho ang totoo. Ano ang prinsipyo na dapat po natin matutunan? Ayusin muna natin ang ating sarili bago tayo mamuna sa iba. Halimbawa, may nakita kang pagkakamali, isipin mo muna, tika, ako kaya? Ay, isa sa man sa papahiyain mo siya o kaya magko-comment ka doon sa social media, magpo-post ka, sabi mo, ay, wag na lang, mas malaki pala ang pagkakamali ko. Di ba? Nakakatulong na mabuti. Yun ang gusto sabihin ng Panginoon. Sino ang dapat mag-alis? Ito kasi ang isa sa problema. Kasi itong social media natin ngayon talagang napaka-dangerous nito. Kasi may mga tao ngayon na ang ministry niya, i-correct yung iba. Ah, mali yan. Kaya kailangan dito tayo para baguhin yung tao niyan. Hindi po totoo yon. Ang magbabago sa tao ay ang Panginoon. Hindi mo kayang baguhin ang kapwa mo tao. Ano ka, Diyos? Paalalahanan, oo. Pero yung ipipilit mo, bakit kasi ganyan? Mali kayo. Eh gusto mong ilagay sa kamay ang kapangyarihan para baguhin yon. Hindi. Ipapray. Ang mag-aalis lamang niyan, mga kapatid, ang magpapatawad sa ating mga kasalanan ay hindi yung kapwa-tao, kundi ang Diyos. Amen? Yun ang dapat ho natin itanim sa ating isipan. Kapag ginawa natin ito, ang resulta, restoration, hindi condemnation. Kaya kapag ini-apply natin at ginagamit natin sa tama, hindi natin hahatulan yung kapwa. Ang mangyayari, restoration, papayuhan, marirestore ang kanyang mas tamang dapat na maging ugali. Ang realidad, mga kapatid, sa pamilya, iglesia, komunidad, madalas nating makita ang mali ng iba kaysa ating sarili. Kapag inuna natin, natingnan natin sa sarili, ang resulta, mga kapatid, isusuko natin ang ating buhay kay Kristo. Bakit? Makikita natin ating sarili na mas madumi kaysa sa iba. At pag nakita natin na tayo makasalanan kaysa sa iba, ano mangyayari? Saan tayo lalapit? Hindi sa ating kapwa, sa Panginoon. Amen?